Yun oh, alauna oh. Oh. Ihaw oh.
Mas sala kayo sa pre.
Di ko na video ang kanina eh. Naka-live ako eh. Nagtinda eh.
Tapos dito, isa pa dito, pre. Sala ka dito, isa pa.
Yun oh, meron na isa oh. Tikman na natin.
Mainit pa?
Nitiis ko.
Ano pre? Luto na?
Luto na yun ba?
Ito, malapit na to.
Ito, malapit na yan, yan.
Ang sarap oh.
Wala, wala tuloy pa.
Swak
yan. Bumuka siya eh.
Sarap siya.
Swak.
Banata natin.
Swak yan.
Panalo rin yung 150, no?
Panalo, 150 lang 12 piraso, no? Pukin na ina. San Andres lang yan. Pukin. Anong oras nagtinda? Anong oras lumapag rito? 12:30.
Mac, angat na, Mac.
Rapsa, rapsa.
150 na binayad mo pang share lang.
Oo.
Balik na rin mo. Dito naman yung uso.
Yan, luto na yan, pre. Tingin ko. Luto na yan. Konti pa, pre.
Saktakin mo yung nagpapaypay para malaman mo kung ano.
Papalag o hindi, no?
Bata niya, sana.
Itong malapit.
Kinangin, naalala ko talaga. Dati, nag-swimming kami. Kinangin, tagal namin nag-swimming po. Kinangin, dalawa pa lang nag-ihaw eh. Si Banana nag-ihaw eh.
Balik rin mga to, eh.
<laughs> Si Banana nag-ihaw po kaya. Ang tagal namin swimming po, dalawa pa lang nag-ihaw.
Kada lapag ubos eh. <laughs>
Jaime, Rock, ano ilagay, Rock? Sama doon sa ano, mga kwento ng tattoo.
Oo. Ano?
No, Mac. Yeah, Mike. <coughs> Kwento ng ano yun, kwento ng tato. Ano yun yung
Tungkali. Suki yung Orbi ah.
Ba't sinasama si Tonto sa Jomo, tatong kalye, pare.
Tatong kalye, oh.
Ito? Dito.
Kinaman talaga ko ito po, kinangin, dragon dapat to eh. Eh, hindi niya kaya.
Hindi.
Kinangin, ang liliit ng kaliskis. Pero gawin na natin ulo ng koi.
Hindi, pare, ano yan?
O sige, nandiyan na yun eh.
Yung sa Pokemon, di ba? Bago maging dragon, isda muna.
Ginawang koi na lang yung ulo. Dapat dragon to pre kasi ginagaya ko nga yung tattoo ni Randy.
Eh, yung tinato ni Vincent na compass ba yun? Yung cross dapat naging compass.
Wala na ito nga yun. Ito yun.
Ay, ayun ba yun?
Oh, ito yun. Oh. Kinangin, nabuisit ako sa tawag sa dustpan eh.
Pakita mo pre yung bomba mo na sinindihan mo talaga ng lighter.
Ay, wala na, cover up na par.
Pare, sinindihan niya ng sigarilyo ay yung bomba niya.
Oo, nawala na.
Cover up na.
Bomba na 8 balls.
Hindi kaya nga chinarge ko yung Android ko eh.
<laughs> Ano yan? iPhone naman. Dami mo cellphone, pre.
Ang dami niyan, pre.
Okay ba ko talaga?
Am same. Kapag pang ML, pag ML Android.
Tangina. Hindi nag-OT, pre. Hindi nag-OT, pare.
Oo, pero pag nag-ML yan, Android lang.
Tangina. Napakalupit.
ML Android.
Hindi nag-OT, may bagong sapatos. Andun sa motor.
Eh! Loki lang, Loki lang. Loki lang, Loki lang.
Napakabangis. Walang OT-OT, pre. Ang daming bago, no?
Om Sim.
Bagong <laughs> cellphone, bagong sapatos.
Parang ni Mac yan eh. <laughs>
Okay. <laughs>
Sana all.
Di mo alam saan ang gagaling, eh, no?
Oo nga, para sa street eh. <laughs> May cash kayo dyan?
<laughs>
Sa'yo.
Ba na eh. <laughs> Oras na, oh. <laughs>
Kasama na si Ali. Ay, mga angos na angos yan ah.
Tangina mo, tulak ka naman ng tulak.
Sawa yan ah.
Tangina, solid, oh.
Laki na no.
Kakapakain lang, kakapakain lang.
Anong pinapakain mo dyan niya?
Ulo na ng manok.
Mga ilang piraso yun? Isa lang?
Napasok nga agad eh. Ayun eh.
<laughs> Putang ina.
Kuya Kim, anong python yan?
<laughs>
Kuya Kim.
Kuya Ken. Saan si Duday?
Hindi ba nanunuklaw yan?
Tangina, kagabi pa yung ahas yan.
Kaya nga malikot yung ulo, eh, no? Kala ko ah.
Malikot
Kakapakain ko lang, hindi ko pwedeng
Hindi,
nakakatakot eh.
pahawakan.
takot pa din ako dyan.
Nga.
Lagay mo Michael.
Wag, kakapakain lang.
Oo, pare ahas pa din yan eh.
Akin na. Hindi ko nabigla ko to.
Hindi ako Toy.
Nag-aalaga ka ng kakain sa'yo.
Parang ang ano.
Parang ganun.
Sabit mo, pre. Testing lang.
Ikaw, pre.
Ayoko rin, eh.
Hindi, ayoko.
Layo ng hospital, pre.
Para ka nasa Manila.
Kakapakain lang kaya hindi ko ganong mapawa.
Ah, kakain lang.
10 ulo ng manok.
Tangina, dami niya.
Kaya yun siya.
Parang basa ilalim. O makintab lang.
Hindi. Bagong molt kasi siya.
Pakintab, no?
Ayun, oh. Kintab, oh.
Oo nga, makintab.
Parang basa itsura.
Namulat na.
Tapos na.
Nakawala sa kanya yan eh.
Buti na
Nahuli lang ulit.
3 buwan.
Ganyan na.
Sa hawakan na ito, Kosa, no?
Nakawala yan, maliit lang yan eh.
Oo, no. Takot ako na ito eh.
Buti hindi pinatay dyan, oh.
Ilang ulo pinapakain mo dito yan?
Hindi, nahuli.
10.
10 ulo ng
Isang linggo lang yan.
Mabigat, Toy.
Wag yan, Sam. Susuka yan.
Ah, 10 piraso lang sa isang linggo. Sige,
Pero 1 kilo dapat
Nilalagay mo lang naman eh.
lagay mo nga sa batok niya, Kosa.
talaga.
Tobo ka to eh.
Bago manakmal yun niya.
Wala kang eh.
Sakalin siya bigla yan, no?
<laughs>
Hmm.
Higpitan. Toy, malit, Toy.
Alam ko sa Pateros ko lang nakikita
Birthday ko ba?
Dalawa kayo shot.
yun.
Dalawa dapat kayo si shot. Kanina angas ng dating nyo, tapos ngayon, ano kayo.
Taga saan kayo? Taga saan kayo?
Tortang karne norte ang
You know, uwi na.